Bale, ito yung ebike na gagawin ko ngayon. Pinuntahan ako ni ma'am sa shop at sinabi niya na natirikan nga daw siya.
Lalagyan nga namin ng bato na lang sa tubig.
So titingnan natin kung anong naging problema at alamin natin yung naging cause ng problema.
Wow.
Huminto ka na lang, ma'am.
Oo.
Oo.
Nasunog na eh.
Kitang-kita na agad yung problema, no? Ito na nga ang naging problema ng ebike ni ma'am at nasunugan siya, ano? Nagmelt yung kanyang male socket at tingin ko damay na rin yung kabila, yung female socket. Yan, so tatanggalin din natin yan at papalitan din natin yan. Let's go! At nagsimula na nga ako magpalit ng male socket ni ma'am, no? At yung female. So tinatanggal ko lang at sinisigurado ko yung mga wiring niya kung walang sunog. Yung iba kasi kung meron, uh, papalitan o aayusin natin. Awa naman ng Diyos, uh, susubukan natin na ito lang muna yung palitan, yung male, tapos yung female. Kasi medyo nung huling ini-insert ko na talaga yung male, ayaw niyang pumasok doon sa female. Yung pala, sunog na rin yung uh, female niya. So buti na lang may dala rin akong pyesa. Bali, ako lang mag-isa sa shop. Sinara ko muna at sinamahan ko si ma'am, malapit lang din naman dito. At sabi niya pababa pa nga daw na nahintuan siya. So sa tingin ko hindi lang to yung ano eh, tao, yung araw na yan, hindi lang that day siya kumbaga nasunog. Pakonti-konti yan, naipon na, kaya nagmelt. Hindi yan yung isang araw lang. So nangyayari yan kapag mga, mga paakyat o kaya lalo na walang pahinga na yung ebike. Siyempre sa sobrang init, kaya nagme-melt na yung ating mga kaplastikan dyan, no, sa loob ng ebike. Kaya iingatan nyo lalo na yung battery kapag i-charge nyo siya. Hanggat maaari kung may paradahan kayo, buksan nyo lang yung pinakaupuan. Hanggat maaari kung may electric fan, eh, electric fan na nyo na para iwas lobo. Kasi ganun yung dating ginagawa ko sa mga three wheels ko eh. Yung three wheels kasi pansin ko ah, lobohin din yung mga three wheels eh kumpara sa two wheels. Napansin ko lang naman, ano, kumbaga mas marami ako na-encounter talaga na three wheels na lobohin kaysa sa single, mga ganyan. Bali yan, at uh, kausap ko dyan si ma'am. Bali ito, dinab ko na lang to, binace over ko na lang to, nag-usap lang kami. At yung anak niya ay kasama niya yata dyan that time, pinasakay niya na lang daw ng jeep papasok dun sa school. Ayun, at ayan, ay Sinecheck ko lang muna yung iba. Okay, at since nakabit ko na din, medyo maikli nga lang, kaya nangyari, dyan ko na lang sa gitna pinadaan, hindi na sa gilid. Yan, pero okay lang naman. Pero sa kasamang palad, ayaw talaga niya pumasok. Sabi ko nga, parang masikip. Kaya sabi ko, kailangan na rin talagang palitan yung female dyan. Kasi wala eh, nag-melt din talaga siya. Yan. Kaya sabi ko kay ma'am na may dala rin naman ako kasi Boy Scout. <laughs> Kaya nagdala ako ng male and female. Magkatambal kasi yan. Usually bihira akong nai-encounter na na isa lang yung nasisira. Laging dalawa. Lalo na pag ganun yun na yung sunog. Sobrang melt talaga ng male eh. So damay na talaga yung female. Hindi ko kasi masyadong matanaw. Gawa ng medyo malalim, no, sa battery. Ayan, tapos tatanggalin ko na yung mga tornilyo ng battery para makita ko ng tuluyan. At dyan nga pala, no, mga idol, may technique nga pala dyan kasi kung halimbawa yung dati niya nakakabit, sobrang haba ng female, syempre yung male na ikakabit, ay yung ano mo, yung female na ikakabit mo, yung pamalit. Katulad yung ginawa ko dyan, maikli. Maikli yung female ko dyan. So, yung iba-iba, puputulin lang, ituduktong na lang, wag. Kasi yung duktungan na yun, yun yung magkukos ng sunog minsan ulit. Tapos, pag di maayos yung duktungan, hindi nahinang, lalo na niyan, wala tayong panghinang dyan sa labas. Ang mangyayari niyan, yung ibang customer kasi pag pinapabalik mo na, ay ma'am, hinangin natin yan dun sa shop, ibalik mo ha. Eh since na-under na, ang ginagawa nila, nakakalimutan na, hindi na nila dadalhin doon. Tapos, pag nasiraan ulit sila, sasabihin nila sa'yo na, o yung dinuktong mo nasira. O di ba nga pinapabalik mo sila. Kaya kailangan, pag ganyan, papabalikin mo talaga or else, sisiguraduhin mong sobrang ganda ng duktungan mo kung hindi mo nahinang. Dahil ang mga customer, kadalasan, basta umandar na yan, nagbayad na sila, eh makikita mo na ulit yan sa susunod na masira yung e-bike nila. Kaya kailangan, sa advisean mo na sila ng maganda, tapos aayusin mo yung trabaho mo. Kasi baka mamaya ilang araw lang masunog yung duktungan, eh di ba? Kawawa naman din si customer, saka abala yan sa'yo. Kaya ang gagawin dyan, uh, maganda talaga, pabalikin mo sa shop tapos sabihin mo, hihinangin doon para mas matibay. Kasi ganun ginagawa ko eh, lalo na sa mga main. Talagang inaano ko yan, talagang hinihinang ko yan, gawa ng dyan talaga yung prone ng sunog ng mga e-bike. At ito nga, nakikita nyo, pinapalitan ko na yung uh, female. Kasi ang mangyayari kasi dyan, Maikli kasi yung ikakabit kong socket. Kaya didiskartehan ko yung, yung mga ano dyan, yung mga battery connector, no, yung mga battery wires natin dyan, i-reshuffle ko yan. Kasi pag di ko na-reshuffle yan, kapos talaga. Eh pag nagdugtong ka dyan, pangit. Pwede mag-cause ng sunog ulit sa susunod, lalo na pag may paakyat. Doon magsisimula yung sunog sa duktungan mo, lalo kung di mo inayos. Yan, eh di masisira pa tuloy yung battery niyan. Kaya dapat laging sigurado. Ang ginawa ko dyan, reshuffle ko yung mga battery wire. Yan ang ginawa ko dyan. Kasi kapag pinutol ko lang yan, may duktungan, ang, nip, ang nipis kasi ng dati niya eh, tapos yung ikakakabit ko ang kapal. Doon talaga yun magkakaroon ng problema sa duktungan ko. Kaya mabuti na lang at marunong naman tayo mag-reshuffle. Iiba-ibahin mo nga lang talaga yung mga wire nila. No, sa una medyo malilito ka, no? Pero pag nakuha mo rin, okay na yan. Kailangan kasi mapagtabi mo yung positive negative dahil nga sabi ko nga hindi nga ganun kahaba yung, yung negative wire ng female socket. Pantay lang kasi yung amin na ikakabit. Pero yung tinanggal ko dyan ng haba, kahit hanggang dulo kaya. So diskarte na lang, no? Ayun yung quality na quality works na binabayaran dito sa amin. Kahit na medyo pricey kami maningil, pero alam namin yung ginagawa namin kaya marami nagtitiwala. So taon na rin yung shop namin dito, kaya ganyan na lang sila sa amin, pabalik-balik na rin sila sa amin kapag may konting problema, pupunta dito. Hindi na sila minsan pumupunta sa kasa nila kasi nga tiwala na sila dito. Konting ano lang, sasabihin nila, okay ba to, okay ba yan? Tapos pag may ipapa-upgrade sila, dito na rin sila dumediretso. Yun yung ginagawa nila. No, o sa amin agad kumukontak, may page din kami. Yan. At sa nga, saka nga pala, shoutout nga pala sa mga followers natin sa Facebook na sa Dharwin B at dito sa YouTube, mga subscribers natin. Ah, maraming maraming salamat at seven thousand subscribers na tayo. At sana dumami pa tayo. So mabilis lang panahon, naalala ko dati nagsisimula pa lang ako. Grabe, halos walang nanonood, pero ngayon ah, halos di ko na masagot yung mga inquiry nyo lahat. Pasensya na kayo ha, pero pag nababasa ko naman yan, ah, nakita nyo naman, re-replyan ko kayo. Bali, ayos na nga pala yung e-bike ni ma'am. Di ko na na-videoan yung pagtakbo eh. So, yun lang. Maraming salamat.